Nandito tayo sa Toyota 4K 4 speed. Ito ay single cab. Ayan, address nito, Jade Residences, Malagasang 1C, Imus, Cavite. Okay lang yan kaysa yung maingay.
<laughs>
Mas maganda na yung tahimik lang. Mababa minor. Okay pa yung mga gulong, ano?
Oh, makakapal pa naman.
Kakapal pa. Asking price ni single cab ay 70,000 pesos. Ayan, Toyota 4K 4 speed. Dadalawa lang yung upuan. Yun lang yung kasya dito sa harapan. Tapos, eto sa likod banda ay bakante na. Ito na yung kanyang cab. Magandang kargahan. Yeah, swing type yung ating tailgate. Ito yung cab niya. Ayan. Medyo may mga gasgas na kalawang. Pero pintura lang yan. Yan ang itsura dito sa likod. One click pa, no?
Ano lang, dapat kasi sa Toyota tatapakan ng gas, eh hindi na ako sumampa. Gusto niyan, dalawa tapak.
Oo. 70 sagad na.
Oo.
Yan, tahimik pa, oh.
Eh, maingay talaga owner.
Ano yan, Toyota 4K?
<laughs> 4 speed.
Anong speed?
4 speed.
4 speed. Single cab. Eh, okay pa yung andar na makina. Tahimik pa. Anong paso?
Cover lang.
Cover lang. Tama ba? 4 speed lang. Eh, buti may takip yung radiator.
Oo naman. <laughs> Yung iba wala eh.
Yung iba, wala na yung iba eh. Hindi pa naman nag-overheat.
Overheat yung pagkaganon.
Kaganon.
Kaya,
Naibiyahe mo ba ito na malayo?
pwede naman. Mahirap lang pagka hindi nakarehistro. Pero wala pang penalty yan.
Wala pang penalty.
Wala pa.
Baba pa ng minor, ano?
Masyado mababa. Kaya pumapalag.
Oo.
Ganyan eh, wala traffic dito sa atin. Pagka ano eh.
Ba't nakaangat yung ano, hydrovac?
Alin?
Hydrovac.
Ah, hindi. Yan talaga pagkakamounting yan.
Ganyan talaga yan pagka-mounting.
Ah,
Kala ko naalog na eh.
hindi.
Ito yung busina niya. Yung mga ilaw nito.
Ito, pundi.
Ayan ang pundi. Pwede mo pailawin, sir. Eh, bitawan mo na. Tahimik pa yung makina, okay pa. Ilaw. Eh, pundido nga yung isa. Gana pa yung kanyang ano, signal light. Itong isa working pa, no?
Ayan, mga bulb pati ito.
Working pa itong mga to.
Ah.
Ganda pa ng tunog ng makina.
Ito, pundido bulb nito. Saka ito.
Tatlo pundido, ano? Yun, yun, yun.
Ano lang naman, 10 piso lang isa lang.
Mga bulb lang. Okay, sir. Pangilalim naman tayo. Ayan, naka double bar. Ayan, malaki yung mounting plate.
Yung dalawang fog light, hindi ko pa naikakabit dito.
Saan mo lalagay? Fog light, may fog light pala yan.
Ando sa loob.
Ayan yung gulong. Mga kapal ba? Anong rim to?
13.
13? Rim 13.
Tapos may reserba.
Hmm.
Sorry po, sir.
Pala. Galvanize.
Gagamitin pa yan? Baka sa likod, hindi napasok ng pusa.
Sir, paano kung yung bibili, paano yung rehistro? Ano usap?
Sagot yan na yun.
Sagot niya na yon.
Ah, oo.
Basta sagad ka na doon sa 70.
Labas na ako doon. Oo, sabi.
Sagad doon sa 70. Ayun yung buyer na magpaparehistro. Okay pa yung phone, mga matibay pa.
Kailangan?
Gumagana pa yung gauge mo, sir?
Okay yan.
Gumagana pa yung mga to?
Oo.
Yeah, wala siyang handbrake. Titibay pa yung upuan, pero luma na. Kailangan lang i-upholstery rumago. Yan ang tsura dito sa interior.
Sakto, pre, thank you.
Meron siyang ano, carrier. Ay, meron siyang banggulong. Ay, open lang yung likod. Gandang kargahan. Pang negosyo naman. Gana pa yung mga ilaw mo ito, sir? Sa likod? Mga ilaw? Gana pa yung mga yan?
Ah, gumagana yan. Eh, pati mga light na nagana. Oh, box type na windshield.
Box type na, no? Windshield niya. Ano, 0991 887 2810.
887 2810.
Ah, sige, sir. Salamat. Balitaan kita, tawagan kita.
Okay, okay.